Bali, ayan yung suso. Yan, hindi naman yan masyadong kalakihan. Uh, kinuha ko yan kasi panglalawak sa gulay. Dito kasi sa probinsya, uh, hindi ka lang maselan sa paghahanap ng may ulam. Ay makakalibre ka na ng ulam. Ang tawag dyan ay susong lalao. Bali yan, kinukuha ko yan, uh, ilalagay ko sa gulay. Bali, nandito ako ngayon sa lalao, mga natabasan ito eh. Pero syempre medyo masukal pa rin kahit natabasan na, tumutubo na yung mga damo-damo. Ayan. Ito yung mga nakuha ko na. Bali, ano, yung mga suso na to, hindi naman ito gaano kalakihan. Ganyan lang siya kalalaki. Tapos pagka nilinis mo yan, tatanggalan mo yan hanggang doon. Tapos uh, ibababad mo muna siya magdamag bago mo lutuin kinabukasan. Bali ito, uh, makakalibre ka na ng ulam. Yan, dito. Kaya kung ano, medyo halimbawa may free time ka, uh, yun ang gagawin mong libangan, uh, maghanap ng suso. Yan. Kasi nandiyan lang sila sa mga ano na, mga ito yung dahon na yun, oh. Yan. Bali siya, yan, ganyan lang siya kalalaki. Di naman talaga yung malalaki. Yan na yung pinakamalaki niyan. Tapos uh, bababad natin siya magdamag sa tubig. Tapos bukas, uh, tatanggalan natin siya ng hulihan. Marami naman siya mga kasimple, kaya lang medyo ano, maliliit. Pinipili lang natin yung malalaki na kukunin natin. Kaya marami na siya. Hmm. Bali, ang pampalasa lang naman niya sa gulay. Ang tawag dito lalao, ay bagong tabas ito. Ayan, siyempre, uh, nandiyan lang sila sa pakalat-kalat lang dyan sa mga ano yan, mga dahon-dahon. Ayan o.
Mga naglalakad lang yan dyan. Iba siyempre na tabunan. Yan, kinuha natin yan, palalagay natin doon sa gulay, pampalasa lang. Kaya tayo doon uh, sitaw, patola, tsaka okra. Yan.